Lah. Naku po. Naku, nadisgrasya ka pa. Naku, ayan oh. Parang wala yung isang ano ah. Isang tandang natin na malaki. So ayan mga ka-wonder, no, kung mapapansin nyo, yung mga ibang uh, manok natin dati sa kulungan. So ito, naka free range na sila, ano. Ayan. Dahil oh, sobrang init ngayon, mas nai-stress sila dun sa kulungan, kaya uh, minabuti kong pakawalan na lang sila dito sa range, no, para mas nakakakilos sila ng komportable. Ayan. Pero wala ho yung isang tandang natin na malaki. Saan kaya yun? Lah. Naku po. Naku, nadisgrasya ka pa. Naku, ayan oh. Ay, nadali na naman. Sobrang init. Kaya pala hindi ka lumalabas. Ako, nakakahinayang. Hmm? Ayun mga ka-wonder, nadali ulit yung isa nating ano, ro na kabir. So ito, ito yung bata natin na kabir eh. Ayun oh. Magsi seven months pa lang to eh oh. Sobrang init ho kasi dito. Sayang. Oh, laki pa naman ng katawan. Grabe. Sunod-sunod yung dinali nung ano, init.
Ayun, ano nakaraan ho pala, no? Hindi ko rin nabidyohan. Na heat stroke din po yung isa nating inahin. Pero yun po yung ano natin, yung tandang ay yung pinakamatanda nating inahin na kabir. So nangingitlog ho siya doon at uh, nagulat na lang ako, hindi na siya bumaba, pero wala na siyang wala na siyang buhay nung nakita ko. Grabe. Medyo pang ilan na to, nasa uh, pang-apat na yata to mga kawander na nadali. Oh. Ito, kung mapapansin nyo mga kawander, no, yung tandang natin na to, ito yung matanda, no. So ito yung old natin na kabir rooster. So ayan, napapansin nyo ba, medyo <laughs> nangihina ho siya. Ayan, although kumakain. Yan po, muntikan na rin ho yan madali ng no, ng heat stroke. Ayan, kita nyo. Muntikan na ho rin yan madali ng heat stroke. Pero naagapan ko po ito. Nung nakita ko po doon sa kulungan, eh hindi na po siya uh, nakat makaka nakakatayo at uh, hinihingal, hapong-hapo. So ayan, kahit papano nakaka-recover na siya. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga inahin natin dito sa loob, eh wala hong rooster yan. So tinigil ko rin ho talaga dahil sobrang init ho at uh, napapansin ko dun sa mga uh, itlog na pinapapisa natin sa incubator, eh mas marami ho yung unfertile. Dahil nga po stress yung ating mga manok dulot ng matinding init, no? Hindi sila nakakapag-perform ng maayos. So apektado pa rin po talaga yung uh, itlog, no? So ito, dito makikita nyo mga kawander. Ayan. Ayan, pero may mga uh, itlog pa sila. So ayan. Tingnan nyo ang itlog ng ating mga kabir, maliliit ho. Ayan. Oh, may mga kaliitan yung mga itlog nila. Yung iba rito, malalambot pa eh, mga nakuha ko nung ibang araw eh. Talagang hindi pa nag fully ano siya, develop yung itlog. Eh nangitlog na. So stress po kasi yung mga ano natin, mga manok natin. Lalo na itong mga hen, no. Paano yan? Hmm, nabawasan na naman kayo. Ayun, no, yung tandang pa natin na malaki. Dali. Ano, okay ka lang?
Grabe talaga yung ano, yung init ng panahon. Ito mga upgraded na to eh, yung mga manok natin na to, no. Ah, hindi po sila pure na mga kabir. Yan, mga upgraded po yan. So kukunti na ho yung mga kabir natin at ah, hindi pa tayo makakapag-breed uli. Gawa nga nung, ayan, napakatindi ng init kaya tinigil muna natin. Kasi mas marami ho yung unfertile kaysa sa fertile na ano, na uh, itlog. Ito naman po yung mga pure na kabir, yan. At uh, ayan, gutom na gutom sila. Uh, tulad na nito, no. Uh, yung batch nito mga ka-wonder is uh, nasa uh, eighteen eggs, no? Kung hindi ako nagkakamali, nasa eighteen eggs sila. So anim lang po yung napisa. Mas marami ho yung ano, walang similyang itlog. Pero dito po, at ito naman yung sumunod na batch, ayan, anim pa rin ho yung napisa. Ayan, twenty-five eggs po yan. Anim lang din po yung napisa. Oh. Ito ay two days old po. At uh, ayan, healthy healthy. Mga pure kabir natin, no? Ay, nadali na yung anak mo.
Yan, kita nyo yung tubig nila is uh, naka uh, Bitmin Pro. Ayan, naka Bitmin Pro pa yan pero wala. Sobrang init, nadali pa rin. Tapos yung mga breeder natin, ayan, kung mapapansin nyo mga kawander, eh gumagamit din po tayo ng egg one thousand, no? Para masigurado lang na mas marami yung fertile egg. Pero yun nga, dahil nga stress yung manok, kahit nabigyan natin ng vitamins, eh hindi pa rin po talaga uh, nagpe-perform ng maayos. Talagang stress ho sila eh, no? Ayan. Balikan lang ho natin yung kabir natin na raw. Ito siya oh. Ayan, nakakahinayang. Wala na tayong gagamiting uh, rooster dito sa labas. Grabe. So, isa ho ito sa mga kahinaan ng kabir, no? Yung napapansin ko ho, eh talagang mahina ho sila sa init. So, syempre yung katawan nila kasi napakalaki. At uh, mainit to talaga yung katawan nila dahil nga yun, feeds din po yung kinakain nila. Ito po, under diet pa po yan, pero ayan, kita nyo. Hindi, hindi ko na ho siya ganun pinataba. Dahil nga natatakot ako na baka madali siya ng heat stroke, pero wala, hindi pa rin siya nakalusot. Oh, kita nyo yung rooster natin na matanda. <laughs> Ayan. Namimilit pa rin siyang kumasta, pero hindi niya na, hindi niya pa kaya sa ngayon. Ayan, kasi kaka-recover pa lang ho niyan eh. Ayan. At binibigyan ko rin po siya ng vitamins para mas mabilis yung recovery niya. Ayan. Meron siyang multivitamins and calcium, no, lactate yung pinapainom ko dun sa uh, tandang natin na kabir na ano, matanda. Ayan. Wala, eh ganun talaga. Kahit na anong ingat natin sa mga manok natin, pagka talagang yung panahon eh hindi ho talaga natin maiiwasan talaga. Kahit sa tubig, hindi naman ho sila naubusan ng tubig at uh, lagi ko pa yung hinihilamusan at uh, pinapaliguan, pero wala pa rin. Ganun pa rin, nadali pa rin, no? Kasama ho talaga sa pag-aalaga ng mga livestock eh yung merong mortality. So tanggapin na lang natin at uh, huh, baka maghanap na lang tayo ng ibang rooster sa mga kakilala nating breeder, no? Para magkaroon ulit tayo dito ng mga kabir na rooster. Ito mga sisiw na to mga ka-wonders, mga upgraded na rin. O, kita nyo malalaki na ho sila. Ayan. Sayang. Tsuh!
Ito, laki oh. Lalaki ng katawan, mga upgraded to mga kawander na mga uh, natives. So kita nyo naman malalaki sila. At uh, ayun, mabilog ang katawan nila, no? Hindi sila pitsuhin. Pati nga aso. <laughs> Ang aga-aga pa mga kawander, hinihingal na. Grabe, init. So ililibing ko na lang ho siguro ito kasi hindi na ho mapapakinabangan at uh, nanigas na siguro sa kalagitnaan ng gabi. Inatake to ng heat stroke. Yan, sayang.